Hello guys, may parcel ako dito. Dumating. Yan. Kawali to guys. Tingnan natin kung maganda. Mura lang siya, 179. Yan guys. Hindi kaya to siya matutuklap. Ganda naman ang loob niya. Non-stick daw to. Malalim siya guys, oh. Hindi ka nalugi sa 179. Medyo makapal naman. Ganda. I-ano natin, kuha ko ng ano. Kabit natin yung hawakan. Ay, hala na, na ano pala yun. Naigpitan. Ganda guys. Medyo makapal naman. Hindi pala sobrang manipis. Siguro order kayo pang regalo niya sa kuan, Pasko. Lagay natin, nakaganon kasi. Yun, tapos yun. Tapos itornilyo. Itornilyo lang sa kuan guys. Itornilyo lang dito sa likod. Ano ba to? Tawag nito. Tornilyo ba to?
Yun. Higpitan lang. Yun. Ayun, charan. Ito na. Laki oh. <laughs> Ang laki guys oh. Pag ginano nyo yung palad, kasya dyan sa ano, ilalim. Ganda. Thank you, seller. Maraming salamat, seller. Sa TikTok po ito galing guys oh. Ganda oh. Meron daw kasi ano eh. Maraming comment kasi doon na ang ganda talaga kaya kumuha ko. 179 siya. Ang gandang comment doon. Ang ganda, ang ganda ng ganun. Tiningnan ko yung mga comment. Kahit tissue lang. Tissue lang daw ang iano dito. Tapos mo gamitin. Ganda oh. Gusto ko sana malaki-laki para pag magawa ako ng suman moron dito ko iano. Pero okay na siya. Okay na siya. Hindi ka nalugi sa 179. Yan. Thank you, seller. Maraming salamat, ano, delivery boy. Hindi siya na UP. Wala siyang gasgas, wala siyang ano, wala siyang damage. Yan. Maraming salamat. Yan guys, maraming salamat. Thank you for watching. I love you all. Maraming salamat, seller sa TikTok. Thank you. Thank you, delivery. Yan, thank you. Bye-bye guys. I love you all. Mama.